Happy farming! So andito tayo sa aming uh, sitawan ngayon at uh, uh, dahil vegetative stage siya, malapit na siyang mamunga, nagpa-flowering na rin. Tinataas natin yung mga amlay para nang sa ganun doon gumapang sa pataas. Dahil kung hindi natin gagawin yon, magiging nagkalat siya dito, gagapang sa lupa, so hindi maganda para do sa ating mga sa mga bunga ng ating mga sitaw. So pakita ko sa inyo itong sitaw na to, medyo meron na siyang maliit na bunga. So ayan. So sana maging maayos itong aming sitaw ngayon dahil sa ang hangad lang namin maging magandang production. Dahil unang-una medyo mababa yung presyo ngayon. Pero ganun pa man, hindi pa naman kami na-harvest. Sana next week or next next week ay uh, tumaas na yung presyo nito. So inaasahan namin na magiging maayos itong aming sitaw dahil hindi siya masyadong naapektuhan ng bagyo nitong nakaraan at uh, medyo lumalaki na. Usually, nung ito'y maapektuhan ng bagyo, medyo maliliit pa lang siya, kaya hindi siya masyadong prone dun sa pagkasira. Kaya naman ngayon medyo malaki na siya, buti na lang wala na tayong bagyo at uh, nakaligtas na dun sa bagyo. So sana wala nang dumating na bagyo para sa ganun tuloy-tuloy lang yung pagganda niya at sana makapag-harvest kami dito ng maayos-ayos. Dahil uh, ginawa naman namin kung ano yung dapat gawin dito sa ating sitaw. Sinusunod natin yung mga protocol kung kinakailangan natin na mag-fertilizer, nilalagyan natin. At saka yung ginagawa natin tungkol sa pangangalaga nito, yung uh, pag-apply ng insecticide. So bagamat uh, may maayos kaming interval na ginagawa doon, ay uh, kailangan pa rin talaga natin yung proper monitoring o lagi nating minomonitor para sa ganun, pag may nakita tayong banta ng peste, agad natin siyang uh, mapatay. Pero dahil uh, maayos naman at ginawa natin yung protocol, may tamang interval yung pag-i-spray natin. So ayan, medyo malago na yung ating sitaw. So yun yung uh, so yun yung uh, nais kong uh, mai-share din dahil kung uh, tayo ay basta nagtatanim na lamang ng sitaw, after natin maitanim, hindi natin mabibigyan ng maayos na pangangalaga o maintenance, hindi rin tayo bibigyan ng maayos na bunga. So ang isa pa, yung uh, pagka ito ay uh, narito na sa stage ng uh, uh, pagbubunga o fruiting stage na siya, mas marami na siyang kailangan na nutrient. So kailangan na nating magdagdag ng ating fertilizer kung ano yung ating nilalagay. Ang ginamit ko nga pala dito nung una dun sa vegetative stage siya, ginamitan natin siya ng uh, ammonium sulfate, which is rich in high, high, uh, nitrogen. And then itong uh, nagbulaklak na siya, nilagyan naman natin siya ng ating uh, uh, potassium para nang sa ganon ay uh, para doon sa kanyang bunga.
At usually, uh, ang ginagawa namin dito, meron pa siyang, pag nag-i-spray kami, may pang foliar spray kami na ginawa ko lang, yung uh, fermented plant juice na kung saan ay ang ginamit namin ay yung uh, dahon ng kakawate. Para sa ganon, may kasama na rin siyang insecticide at saka pang-fungicide na rin. And then, combine nito yung dahil mayaman siya sa nitrogen, kaya siguro maganda yung ating uh, uh, tanim na sitaw ngayon. Pero ganun pa man, nais ko rin na ibigay sa inyo yung practical tips na hindi ibig sabihin at malalapad ang dahon ng ating sitaw ay maganda ang kanyang ibubunga. Dahil ang kailangan lang, masustain mo lang kung ano yung pangailangan niya. Dahil possible mag, uh, mag ano naman siya, mag, maging tabal ang tawag o yung tinatawag na malusog nga, maraming dahon pero kukunti ang bunga. Kaya ta, isang tips yon na dapat ginagawa natin, hindi porke mataba ang ating halaman ay marami tayong ma-harvest na bunga. So kailangan natin ay meron talaga tayong program para sa ganun, yung pangailangan ng ating halaman na nutrients na ibibigay natin para ito imbis na pumunta sa dahon, kailangan ay pumunta sa bunga. So bago pa lang naman ito, so meron na kaming uh, maliliit na bunga. So tuloy lang kami dun sa ginagawa naming proper management and maintenance. So kung mapapansin nyo, medyo uh, wala namang isang kilong uh, buto to yung ginamit namin dito, pero usually uh, higit naman na nasa three fourth three fourth kilogram ng ating uh, buto yung ginamit namin dito sa aming sitawan. Ayan. At kung mapapansin nyo, meron na rin siyang intercrops na <laughs> nyog. Para sa ganon, after nitong ating uh, sitaw, maganda na rin yung ating coconut. So yun lang ang nais kong ma-share. Maraming maraming salamat and happy
Happy farming!